Lahat tayo ay may pangarap na mapansin at makuha ang atensyon ng mga babae, pero hindi ito basta-basta nangyayari. Hindi lang ito tungkol sa pagiging gwapo o mayaman. May mga bagay na hindi natin nakikita na malaki ang epekto sa kung paano tayo tinitingnan ng mga babae. Kaya kung gusto mong pilahan ka ng mga babae, hindi mo lang dapat isipin ang hitsura mo o ang estado mo sa buhay. Dapat ay may mga actions ka ring ginagawa para mapansin, ma-attract at magustuhan. Ano nga ba ang mga simpleng paraan na makakatulong sa iyo para maging isang moto o isang irresistible na lalaki para sa mga babae? Kung gusto mong matutunan kung paano, sabayan mo ako sa pagtalakay ng mga tips na ito. Bago tayo magpatuloy, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe, pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos. Number 1, lakasan ang confidence sa sarili. Ang pinakamahalagang unang hakbang para pilahan ka ng mga babae ay ang magkaroon ng malakas na confidence sa sarili. Ang mga babae ay naturally attracted sa mga lalaking may tiwala sa kanilang sarili. Hindi mo kailangang maging perfect, pero kapag nakikita nilang komportable ka sa kung sino ka, madali silang maa-attract. Halimbawa, imagine mo na lang na nasa isang party ka at may bagong kakilalang babae. Kung ikaw ay nahihiya, hindi ka makatingin ng diretso sa mata at parang hindi mo alam kung anong sasabihin, magiging mahirap para sa kanya na makaramdam ng attraction. Pero kung ikaw ay may confidence, makikita niya na hindi ka natatakot na makipag-usap, kaya't magiging interesado siya sa'yo. Hindi ibig sabihin na kailangan mong magmukhang mayabang o magyabang. Ang tunay na confidence ay hindi isang bagay na ipagmamalaki, kundi isang natural na bagay na lumalabas mula sa pagkakaroon ng self-awareness at self-acceptance. Kaya't kung gusto mong magustuhan ng mga babae, magsimula sa pagpapakita ng confidence na hindi labis. Alalahanin, sa mga simpleng bagay tulad ng paglakad ng may tuwa at pagngiti, makikita nila ang iyong natural na charm. Number 2, ugaling mag-exercise o mag-gym para pagandahin ang katawan. Hindi maikakaila na ang pisikal na anyo ay may epekto sa kung paano ka tinitingnan ng mga babae. Kung gusto mong pilahan ka ng mga babae, hindi mo kailangang magmukhang modelo o atleta. Pero importante pa rin na alagaan mo ang iyong katawan. Kung mag-e-exercise ka o mag-gym, hindi lang ito para sa hitsura mo, kundi pati na rin sa iyong kalusugan at enerhiya.
Isipin mo na lang, habang naglalakad ka sa mall, makikita mo ang isang lalaki na may magandang postura, matipuno, at masigla. Sino ba naman ang hindi mapapa-attract dito? Ang pagiging fit ay nagpapakita na may malasakit ka sa iyong sarili. Mas madali kang mapansin ng mga babae kapag makikita nilang dedicated ka sa pagpapabuti ng iyong katawan. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi ang pagpapakita ng effort para magmukhang healthy at active. Kung gagawin mo ito ng consistent, makikita ng mga babae ang iyong disiplina at tiyak na magiging attracted sila sa iyong natural na karisma. Number 3, maging palakaibigan sa mga babae. Hindi lahat ng relasyon ay nagsisimula sa romantic attraction. Minsan, ang mga babae ay nagpapakita ng interes sa mga lalaki dahil sa kanilang kaibigan na vibes. Ang pagiging palakaibigan sa mga babae ay isang magandang paraan para makuha ang kanilang simpatya. Halimbawa, imagine mo na lang na ang isang babae ay dumaan sa isang stressful na araw. Kung ikaw ay isang mabait at approachable na lalaki, madali kang makakakuha ng pagkakataon na magbigay ng comfort or simpleng pakikipag-chat. Hindi mo kailangang magpanggap na may deep emotional connection agad. Pero kapag nagpapakita ka ng genuine na concern at pagiging supportive, makakaramdam siya ng comfort at respeto sa iyo. Mahalaga ang maging approachable at hindi intimidating. Hindi mo kailangang laging magpakita ng pagiging seryoso o cold. Sa simpleng pagpapakita ng kindness, malaki na ang impact na magagawa mo sa kung paano ka tinitingnan ng mga babae. Hindi mo kailangan maging perfect na boyfriend material agad. Minsan, pagiging tunay na kaibigan ay isang magandang simula para mapansin ka ng mga babae. Number 4, huwag masyadong presko o mayabang. Minsan may mga lalaki na nagkakamali sa kanilang approach sa mga babae. Iniisip nila na kapag naging presko o mayabang sila, makakakuha sila ng attention. Pero sa totoo lang, ito'y malayo sa gusto ng mga babae. Ang mga babae ay naghahanap ng mga lalaki na may respect sa kanila at hindi yung mga nagpapakita ng superiority. Isang halimbawa, may isang lalaki na laging mayabang sa kanyang mga achievements, kung paano siya magaling at kung anong meron siya. Sa umpisa, mukhang nakakatuwa pa ito, pero pagkatapos ng ilang minuto, Mapapansin mo na parang wala ng substance sa conversation, walang tunay na connection. Ang pagiging presko o mayabang ay hindi nakakagusto, kundi nakakabawas pa ng respeto. Ang tunay na attraction ay nangyayari kapag nagpapakita ka ng humility. Walang masama sa pagpapakita ng iyong mga tagumpay, pero mas maganda kung ipapakita mo ito nang hindi mo kailangang ipagyabang. Kung magpapakita ka ng respect sa babae, tiyak na magkakaroon ng lasting impression sa kanya at doon mo makikita ang tunay na attraction na magmumula sa kanya. Number 5, ayusin ang tindig at porma. Hindi lang ang hitsura ang mahalaga, kundi pati na rin ang iyong tindig at porma. Ang mga babae ay nakakakita ng mga lalaki na may tamang posture, mga lalaking hindi natatakot ipakita ang kanilang pagiging confident at strong. Kung maglalakad ka na parang may hawak na mabigat na pasanin o parang may problemang pinapasan, hindi ito magbibigay ng positive na impression sa mga babae. Pero kung ikaw ay maglalakad ng may proper posture, matigas ang tindig at parang kaya mong harapin ang anumang pagsubok, tiyak ay makikita nila ang iyong strong presence. Ang porma mo ay hindi lang tungkol sa damit na suot mo, kundi pati na rin sa kung paano ka magdala ng iyong sarili. Kung ikaw ay may ayos sa sarili, makikita ito ng mga babae bilang isang malaking advantage. Minsan, ang simpleng tamang posture at tamang pagkilos ay isang malaking hakbang para mapansin ka ng mga babae. Sa huli, ang pagiging attractive sa mga babae ay hindi lamang tungkol sa pisikal na hitsura o material na bagay. Ang mga simpleng actions tulad ng pagpapakita ng confidence, pag-aalaga sa katawan, pagiging palakaibigan, pagpapakita ng respeto at tamang postura ay may malaking epekto sa kung paano ka tinitingnan ng mga babae. Kaya't kung gusto mong maging isang moto para pilahan ka ng mga babae, magsimula ka sa mga simpleng hakbang na ito. Hindi kailangan maging perpekto, kundi maging authentic at true sa sarili. Kung magpapakita ka ng effort sa pagpapabuti ng iyong sarili, makikita nila ang iyong halaga hindi lamang bilang lalaki, kundi bilang isang tao na may kakayahang magbigay ng pagmamahal at respeto. Huwag kalimutan na sa bawat hakbang na ginagawa mo para sa iyong sarili, pati na rin sa mga babaeng nais mong makilala, ang tunay na attraction ay lumalabas mula sa pagiging tunay. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.